Si Datu, isang albularyo. Bata pa lang ako, kinuha na ako ng aking lolo at itinuro sa akin ang lahat ng kanyang alam, ang lihim na mga dasal, ang kapangyarihan ng mga halaman at ang kalakasan ng anting-anting. Ngayon, ako na ang tagapagmana ng aming sinaunang galing. At sa pagkakataong ito, ako ang huling pag-asa ng aming bayan. Nasa panganib kami dahil sa sumpa ng mga gabo ng aswang, mga nilalang ng dilim na kumakain ng buhay at kaluluwa ng mga tao. Ang sumpa ay nagsimula bilang isang simpleng pagkahilo, ngunit kinalaunan, nagiging mas malala ito hanggang sa hindi na makakakilos ang tao. Ang mga namatay ay tila hinigop ng isang madilim na puwersa. Ang mga gabo ng aswang ay patuloy na lumalakas at wala nang magawa ang mga tao kundi maghintay ng kanilang kamatayan. Ang tanging paraan para maputol ang sumpa ay makuha ang mutya ng saging, isang napakabihirang piraso ng kalikasan na nakatago sa tuktok ng bundok Banahaw. Subalit hindi lamang ako ang naghahanap nito, maraming nilalang ang nabalitaan ng kapangyarihan ng mutya. Ang mga mangkukulam, engkanto, tikbalang, itim na duwende, at higit sa lahat ang pinakamapanganib na kaaway, ang mga aswang na pinamumunuan ng kanilang leader na tinatawag na ang Pinuno. Pag-akyat ko pa lang sa bundok, dama ko na agad ang kakaibang enerhiya sa paligid. Ang kagubatan ay tahimik, masyadong tahimik, na parang ang mga nilalang ng kalikasan mismo ay natatakot sa kung ano ang nagkukubli sa ilalim ng mga anino. Humigpit ang hawak ko sa aking anting-anting na gawa sa agimat na ipinasa ng aking mga ninuno. Alam kong ang anumang masasalubong ko rito ay hindi basta-basta. Sa unang bahagi ng aking paglalakbay, isang engkanto ang sumalubong sa akin. Nagpakita siya mula sa likod ng mga puno, isang babae na kasing ganda ng diwata, ngunit ang kanyang mga matay puno ng panlilinlang. Lumapit siya sa akin, hindi humahakbang ngunit tila umaalimbukad ang kanyang katawan na parang usok. "Ikaw ba'y naghahanap ng mutya?" Tanong niya. Ang kanyang boses ay malambing, ngunit may kasamang panginginig ng hangin. Alam kong hindi ko dapat patulan ang kanyang mga salita, maaaring siya ay nagtatangkang iligaw ako. "Hindi mo kailangang magpatuloy, albularyo," bulong niya habang ang mga ugat mula sa lupa ay nagsimulang gumapang paakyat sa aking mga paa. Hindi ako natitinag, bagamat dama ko ang lamig ng mga ugat na tila sumisipsip ng init mula sa aking katawan. Hinugot ko mula sa aking baywang ang isang maliit na bote ng lanasang itim, isang langis na pangontra sa mga nilalang tulad niya. Nang ibuhos ko ito sa aking mga kamay at hinaplos ang mga ugat na bumabalot sa akin, biglang sumingaw ang mga ito, naglaho sa hangin na parang abo.
"Hindi ka ububra sa akin, engkanto," sabi ko, habang itinataas ang aking itak at umatake ng biglaan. Ngunit hindi na siya naghihintay ng suntok. Nawala siya sa isang iglap, nagiging usok at sumanib sa hangin. Isang laban na mabilis natapos, ngunit isang paalala na hindi ako pwedeng magpabaya. Habang patuloy akong umakyat, naramdaman ko ang presensya ng isang bagay na mas mapanganib. Nakakapa ko ang puwersa ng isang malakas na mangkukulam mula sa likod ng isang malalaking puno. Nakita ko siyang nakatayo sa gitna ng isang maliit na burol. Ang kanyang balat ay tila nangangaliskis at ang kanyang mga matay nagliliyab na parang mga apoy sa gabi. Humawak siya sa kanyang saklay na puno ng mga buto ng tao. "Bakit ka naririto, albularyo?" Tanong niya. Ang kanyang tinig ay bumibigat at dumadagundong sa hangin. "Ang mutya ay hindi para sa tulad mo." Naramdaman ko ang malamig na hangin na biglang lumamig pa at mula sa kanyang saklay, isang makapal na usok ang umikot at bumalot sa akin. Nilabanan ko ang takot at hinugot ko ang aking rosaryo ng malakristal na mutya at sabay-sabay kong inusal ang dasal ng mga ninuno. Ang hangin ay nagdilim at biglang bumagsak sa lupa ang kanyang mga anino. Nagsimulang pumutok ang lupa sa ilalim ng aking mga paa habang ang kanyang kapangyarihan ay nagpapalakas. Ngunit pinatigas ko ang aking loob. Bago ko pa man siya atakihin, sumigaw siya ng isang malupit na orasyon at mula sa lupa ay naglitawan ang mga malabangkay na kamay na humihila sa akin pababa. Sa isang iglap, dinukot ko ang asin ng dagat mula sa aking bulsa at ibinuhos ito sa paligid ko. Agad na naglaho ang mga kamay at bumagsak sa lupa ang mangkukulam, dumadaing sa sakit. Sinamantala ko ang pagkakataon, hinagis ang aking punyal diretso sa kanyang dibdib. Tumahimik ang lahat, ngunit alam kong hindi pa tapos ang laban. Mas malalim pa ang kagubatan habang patuloy kong tinatahak ang daan patungo sa tuktok ng bundok. Isang tikbalang ang biglaang humarang sa akin, isang nilalang na kalahating tao at kalahating kabayo, may balahibong kasing itim ng uling at mga matang nag-aalab. Hindi ito ordinaryong tikbalang, siya ang tagapagbantay ng daan patungo sa mutya. Ang bawat kilos niya ay punong-puno ng galit at lakas. Mabilis ang galaw ng tikbalang at sa bawat hampas ng kanyang matalim na mga kuko, halos bumagsak ako sa lupa. Mabilis akong umiwas, ngunit hindi ako makakuha ng sapat na espasyo para atakihin siya. Kailangan kong mag-isip ng paraan upang mabali ang kanyang bilis. Agad kong inilabas ang pangkukulambong dahon ng ano ng isang mabisang pangontra sa mga tikbalang at sinindihan ito. Naglabas ito ng matinding usok na bumalot sa buong paligid.
Ang tikbalang ay naguluhan. Sinamantala ko ang pagkakataon at inihagis ko ang aking itak sa kanyang likod. Tumagos ito sa kanyang balikat at nagliyab ang kanyang katawan sa pagpatak ng dugo. Ngunit hindi pa siya tuluyang bumagsak. Nakita kong tila siya'y lalaban pa, kaya't tinuloy ko ang pagsalakay, umaasa na ang natitirang lakas ko ay sapat na upang mapatay siya. Ngunit ang pinakamabigat na laban ay nasa tuktok ng bundok. Nakita ko na ang puno ng saging, nagniningning ang mutya nito sa gitna ng dilim. Subalit sa paligid nito, limang gabo ng aswang ang nagmamasid, hinihintay ako. Ang kanilang leader, si Ang Pinuno, ay nakatayo sa gitna. Mataas, matikas, at masyadong mabilis para sa isang normal na mata. Ang kanyang balat ay kasing itim ng gabi at ang kanyang mga mata ay nagbabaga ng pula. Alam kong ito na ang tunay na pagsubok. "Naghahanap ka ng mutya, albularyo," sabi niya. Ang kanyang boses ay parang dagundong ng kulog. "Ngunit hindi mo ito makukuha ng buhay." Mabilis silang umatake. Ang bawat aswang ay gumalaw ng parang mga anino, napakabilis, napakabangis. Lumaban ako gamit ang lahat ng natitirang dasal at anting-anting, ngunit alam kong sila'y mas malakas. Isa-isa kong tinapatan ang kanilang mga atake, ngunit sa bawat tama, tila nawawala ang aking lakas. Itinaas ko ang aking pinakamalakas na agimat, ang mutya ng bangka, at inusal ko ang dasal ng mga sinaunang babaylan. Biglang lumitaw ang isang malakas na kidlat mula sa langit, tinamaan ang lupa at pinatumba ang tatlong aswang. Subalit si Ang Pinuno hindi natitinag. Siya'y sumugod sa akin, ang kanyang mga kukoy nagliliyab ng pula at ang bawat galaw niya'y parang isang halimaw na walang kapantay. Hinugot ko ang natitirang punyal sa aking likuran at, sa isang pagkakataon na tila lahat ng oras ay bumagal, itinusok ko ito sa kanyang puso. Tumigil ang kanyang pag-atake at bumagsak siya sa lupa, ang kanyang mga mata ay nakatitig sa akin, puno ng galit. Nakuha ko ang mutya, ngunit alam kong ang mga gabo ng aswang ay babalik, ang kanilang sumpa ay hindi pa tapos.